Samantala, nagmatigas pa si Cassandra Li Ong sa pagdinig ng Kamara kahapon. Giniit niya na wala siyang kinalaman sa POGO. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Mr. Chair, I invoke my right po to remain silent po.
Umpisa pa lang, tikom na ang bibig ni Cassandra Li Ong sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara kaugnay sa mga iligal na POGO. Si Ong ang incorporator ng Whirlwind Corporation na nagpaupa ng building sa sinalakay na POGO sa Porac, Pampanga. Tinanong si Ong kung alam niya ba ang mga kaso ng pangto-torture at pagpatay sa mga POGO, pero hindi raw niya ito alam kahit ang simpleng tanong kung sino ang nag-recruit sa kanya sa Lucky South at kung saan siya graduate, hindi rin niya sinagot.
I refuse to testify po.
Dahil walang mapiga, dito na nagmosyon si House Committee on Human Rights Chairman Benny Abante na i-cite in contempt si Ong at ipakulong sa Correctional Institute for Women.
I move to cite Cassandra in contempt.
Pasado alas 6 na ng gabi nang humarap sa pagdinig si Ong, pero inabot pa ng 2 oras bago siya nakumbinsi ni One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez na sabihin ang mga nalalaman niya. Dito na inamin ni Ong na siya nga ang nag-ayos ng aplikasyon ng Whirlwind Corporation at Lucky South 99 sa Securities and Exchange Commission, gayon din ang accreditation ng Lucky South sa PAGCOR.
Would you say po na you have assumed a position na marami po kayong hinahandle na applications? Tama po ba ito?
Pwede ko po malaman anong application po yung tinutukoy nyo?
In general, business permits, PAGCOR, SEC applications.
Meron po other, like PAGCOR is this year lang. I'm sorry, way back 2023 po and 2019 lang po. 19.
Itinanggi rin ni Ong na nag-umpisa siya bilang executive assistant sa Lucky South pero hindi na siya nagbigay ng ibang detalye. Nang matanong naman sa koneksyon niya sa mga Guo, nilinaw ni Ong na hindi niya kaibigan at business partner si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nakilala lang daw niya ang dating alkalde dahil sa kapatid nito na si Wesley.
Paano niyo po nakilala ang mga Guo?
Boyfriend ko po si Wesley Guo.
Inamin din ni Ong na nagkita-kita sila ng mga Guo sa Malaysia at Singapore.
During, I think, July po, July, June, July po, nag-message lang si Wesley Guo na pupunta siya sa Malaysia. Eh, at that time, pinuntahan po namin siya. From Malaysia, pumunta po kami sa Singapore.
Singapore.
Yes po.
Kasama si Alice Guo.
Opo.
Kahit kakilala siya ng mga Guo at nakipagnegosasyon sa PAGCOR para sa renewal ng lisensya ng Lucky South 99 noon, iginiit pa rin ni Ong na hindi siya konektado sa POGO dahil real estate daw ang negosyo ng Whirlwind. Pinaupa lang daw ng Whirlwind ang kanilang mga building sa ni-raid na POGO na Lucky South 99. Pumayag din si Ong na pumirma ng waiver para mabusisi ang kanyang mga bank account. Kaya pasado alas 11 kagabi nang magdesisyon ang mga mambabatas na bawiin ang ikalawang contempt order laban sa kanya. Gayunman, mananatili pa rin siya sa detention center ng Kamara. Bukod kay Ong, humarap din kagabi sa hearing ang dating executive assistant ni Attorney Harry Roque na si A.R. De La Serna. Dito niya kinumpirma na tumira nga siya ng libre sa employees lodging area ng ni-raid na Pogo Hub mula November 2023 at si Ong mismo ang nakausap niya.
And who allowed you to live inside Lucky South?
Ang kinausap ko is Ma'am Cassandra Li Ong po, Your Honor.
Which means, Mr. De La Serna, kapag may titirang mga tao sa Lucky South, it is Cassie Ong who decides.
Yun ang hindi ko po. But on my case po, Your Honor, siya po yung kausap ko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.